Scorpio, tignan natin kung ano ang mensahe pagdating sa love life and health mo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. And pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe. Tignan muna natin yung energy mo ngayon. So we have Justice. Ayan, meron ka bang mga nilalakad dito ng mga documents? Either merong magpapakasal or merong magde-divorce ba dito? Tignan natin. Pagdating po sa love life, spirit guide, kamusta? Kulang sa communication. No? Okay. Naguguluhan yung iba sa inyo. Meron dito. It's either ikaw to or yung person mo, asawa mo. May tinetake siya ng mga, not medication. Meron siyang tinetake na mga advices, no, from other people. So, ang nangyayari, magulo po yung isipan nung asawa mo or nung person mo. Parang may naninira sa inyo dito, sa samahan ninyo. Meron talaga. Mas nakikinig siya doon eh. Parang mas nakikinig siya sa ibang tao kaysa sa'yo. So, mukhang nagkakagulo kayo dito. Dahil ganyan nga ang nangyayari. Alam mo yung naging honest ka na, sinabi mo na lahat sa kanya, pero hindi pa rin siya naniniwala. Inheritance. Okay. Merong naninira dito because of pera. So, hindi ko alam kung mayaman ba yung angkan ng asawa mo, mayaman ba yung angkan ng person mo. So, parang sinisiraan ka dito na, kunwari, kaya mo lang siya pinakasalan dahil dun sa bagay na yon. Or kaya ka lang dumidikit sa kanya dahil dun sa bagay na yon. Dahil sa kayamanan, we have union. So, meron nga dito mag-asawa. Yan. Or meron ba dito nag-aaway na kayo ngayon sa mga properties ninyo? The woman's wish. Pwedeng may isang babae dito na kumukontra sa inyong relasyon. Discovery. Ayan. Meron talagang naninira. Oh, okay. Discovery. Friendship ang nasa ilalim natin dito. Meron dito. No? May naninira. At pwede po na yung third party na lumalabas dito is, kaibigan mo pa. Pwedeng third party, pwedeng naging karelasyon na yan, or pwede po na yan nga po talaga yung naninira sa inyong relasyon. So, tingnan natin. Okay, ano bang nafe-feel sa'yo ng person mo ngayon, Scorpio?
Or ganito. Parang kung ano man yung sikreto mo at nung kaibigan mo, pwedeng sinabi niya yun sa asawa mo. Or the other way around, pwedeng natuklasan mo yung sikreto ng asawa mo at kaibigan mo. We have Ten of Wands. Yan, nai-stress. Parang wala na nga talagang peace of mind dito sa inyong relationship, Scorpio. Ten of Pentacles. Meron po dito, kaya lang talaga kaya na lang talaga nag-i-stay, no? Because of money. Meron naman dito, humihingi pa rin po kayo ng sign na sana ipakita na sa inyo. Na sana marinig nyo na kung ano ba yung dapat nyo talagang malaman. Some of you, pwedeng through this reading, ma-confirm niyo, ay meron talaga. Meron naman, pwedeng kayo po talaga yung makakakita, no? Kung ano man yung nililihim sa'yo ng asawa mo, ng person mo. I am, diba? I am embarrassed by my action and feel disgusted with myself. Meron talaga dito, no? Merong may third party. Kaya nasisira yung inyong relasyon. Tignan natin energy po pagdating sa health. Spirit guide, pagdating sa health, kamusta naman po? Kamusta po ang energy pagdating sa health? We have the Hermit. Ayan. So, mas gusto nyo ng katahimikan. Tignan natin, okay? We have departure. Betrayal. Na-stress talaga kayo dito. Okay. Meron akong nakikita dito. Ano siya eh. Hindi ko alam kung pwede siyang banggitin dito. Sa letter S nagsisimula. May nag-S. Para makatakas siya sa mga problema. Or, nade-depress ba yung iba sa inyo? Yun na yung mga naiisip po ninyo. Parang gusto nyo na lang maglaho. Listen to your intuition. Ayan nga po. Ito na yung sinasabi sa inyo ni universe, no? Na kung may naghihintay man sa inyo dito ng sign, ito na po yung sign na yan. Hindi po kayo nagkakamali sa mga naiisip ninyo. Sa mga nararamdaman ninyo. Get more information. Don't stop. Kung meron kayong kailangan ipaglaban dito, ipaglaban po ninyo. Meron kasi dito eh, some of you, pwede nga na nakakaisip na kayo na mag-S, no? Para mawala na lang kayo dito sa mundo. Yan, yung iba naman po sa inyo, nalalabanan nyo pa siya. Meron dito, Tingnan natin. Nakalimutan ko yung sasabihin ko eh. Yun, dinedistract ninyo yung inyong sarili. Merong naglalasing, ganyan. Nagbibisyo because of this. Meron dito gustong gumante. Gumante na kung ano man yung sakit na binigay sa'yo nitong person mo, parang yun din yung gusto mong ibigay sa kanya. So, we have number 41. Meron tayo ditong number 3. We have number 8, 27, 14, and 12. Yan po yung iyong lucky numbers at pasensya na po, nagulo yung mga cards natin. Mag-iingat po kayo always and also, yan, listen to your intuition. Malakas po ang inyong intuition ngayon. Heightened po yan. Kaya kung may mga nafe-feel kayo na something is wrong sa paligid ninyo, ayan po, pakiramdaman nyo po. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.